Hello guys! Nagkaroon nga po pala ng outreach program sa aming paaralan na may pamagat na Gwapits.
Nan
Ito po ay pinangungunahan ni Kuya G. Isa po siyang kagawad ng Barangay Busing.
Ging.
Gaganapin sana ito nung Lunes.
Ka.
Kaso naging abala si Kuya G sa kanilang barangay.
Kaya.
Kaya ngayon, sa wakas, natuloy na rin. Excited na ang magpagupit ang mga lalaki kong kaklase.
Siyempre naman para gumapo.
Layunin po ng programang ito na mapanatili ang maayos at malinis na buhok na nakakatulong sa pagpigil sa kuto at iba pang problema sa anit. Alam nyo ba guys, ang maikling buhok ay mas madaling ayusin at mas presko, lalo na kung mainit ang panahon. Kaya mga boys, panatilihing maikli ang inyong buhok at maayos.
Kahon.
Bago po sila ginupitan guys, ay nagpaalam muna sila sa kanilang magulang kung papayagan ba silang magpagupit. Kung ako naman ang kanilang magulang, papayag ako. San ka pa, libre na naging gwapo pa. Isa-isa na po diyang nagpagupit ang aking mga lalaking kaklase. Katuwa nga din po pala si Tito Ondo sa paggupit. Ito na po guys ang resulta. Lumitaw talaga ang kanilang kagwapuhan. Thank you po Kuya G at Tito Ondo sa inyong talento.
Ten. Sa.
Hanggang sa muli. Bye-bye!